Talaga sinampalatayanan ko na yung pagtitigo ng Diyos.
Sumasa inyo ang palatuntunan Sa Liwanag ng Katotohanan.
Naliwanagan po ako sa katotohanan nung marinig ko yung aral na itinuro nung aking guro.
Pakinggan ang paglalahad ng mga tao na nang makaunawa ng katotohanan ay nalipat mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan.
Sinabi ng Panginoon Kristo, ang sino mang pumasok sa kawan ay maliligtas. At ang kawan ay ang Iglesia ni Cristo.
Mga taong nakatiyak ng daan patungo sa kaligtasan dahil sa liwanag ng katotohanan na kanilang sinampalatayanan.
Ikinagagalak po namin na muli namin kayong makapiling, mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay. Ako po ang kapatid na Jerry Lapira at ito po ang programang Sa Liwanag ng Katotohanan. Inaanyayahan po namin kayo sa may kalahating oras ng programang ito at nawa po makatulong ito sa inyong ginagawang mga pagsusuri. Sa unang bahagi po ng ating programa ay pakinggan at panoorin po muna natin ang aming isinagawang interview sa isa naming masiglang kapatid sa Iglesia ni Cristo na nandiyan po sa lokal ng Bagong Silang 5 sa Distrito Eklesyastiko ng CALOOCAN North. Ang tinutukoy po namin ay si kapatid na Danilo Ilagan. Si kapatid na Danilo po ay dating masiglang kaanib sa Iglesia Katolika at naging kaanib din diyan sa tinatawag na Samahang Mormons. Naging obispo po siya ng nabanggit na samahan sa loob ng 8 taon. Subalit ngayon, masiglang kaanib na po sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan at panoorin na po natin ang aming isinagawang interview.
Ako po ang kapatid na Danilo Ilagan mula sa lokal ng Bagong Silang 5, Distrito ng CALOOCAN North. Ang aking may bahay po ay si kapatid na Erlinda Ilagan, isa pong diakonesa sa lokal ng Bagong Silang 5. Bago po ako natawag sa loob ng Iglesia ni Cristo, ako po ay isang Roman Catholic. Ako po ay sinanay ng aking lola at lolo na ako'y bata pa sa kahalagahan ng pagsimba. Tuwing Linggo po at Miyerkules kami po ay nagsisimba at hanggang ako po ay lumaki, dala-dala ko po yung pagsisimba. Lumaon po ang panahon, ako po ay natawag naman bilang miyembro sa Mormons, The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. At ako po ay naging bishop nila sa loob ng 8 taon. Pero hindi ko po inaasahan na talagang napakabuti po ng ating Panginoon Diyos dahil nakita niya po yung hangarin ko na makapaglingkod sa Kanya ng tapat. Kaya ako po ngayon ay isa sa napakapalad na hinirang ng Diyos dahil tinawag niya po ako sa tamang pagkaunawa at pagkakilala sa Kanya sa paraan na mapabilang po ako sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Nakilala ko ang Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng isang matalik na kaibigan po namin sa aming pamilya na isa ring kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kami po ay inanyayahan sa gawain sa loob ng Iglesia upang makinig at ito naman po ay pinaunlakan namin mag-asawa. At doon ay nakita ko po ang malaking kaibahan sa kaayusan ng pagsamba nila sa ating Panginoon Diyos. At simula po noon ay nagkaroon na po ng pagdadalaw sa aming tahanan sa isang manggagawa ng Iglesia ni Cristo. At lubos po kaming nagkakilanlan sa bawat isa. At doon po ay nagsimula na kami po ay nag-uusap-usap patungkol po sa aral ng Iglesia ni Cristo. Namangha po ako sa aral ng Iglesia ni Cristo. At isa pa po sa batayan kung bakit nasabik ako magpatuloy na makinig dahil lahat po ng aral na itinuturo sa amin ay batay na nakasulat po sa banal na kasulatan. At naunawaan ko po yung aral na itinuro sa amin, na ang tamang pagkaunawa pala at pagkakilala sa ating Panginoon Diyos na siya ating Ama, na walang ibang tunay na Diyos kundi siya lamang, ay ito ang siyang ipagtatamo ng tao ng buhay na walang hanggan. At naunawaan ko rin po yung pagtuturo sa kahalagahan sa pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan na sila pala ang binigyan ng Panginoon Diyos ng karapatan upang maipagpapatuloy na maituro ang dalisay na aral at ebanghelyo sa sangkatauhan upang ang lahat ng tao ay magkaroon ng pagkaunawa at maihanda ang nalalapit na pong kaligtasan o araw ng paghuhukom, na ang lahat pala dapat ng tao ay umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo dahil sa loob ng Iglesia ni Cristo ay naroroon po ang katotohanan at ang katotohanan ito ang siya magiging daan upang ang lahat ng tao ay maging ligtas pagdating ng araw ng paghuhukom. Kaya kinausap ko po ang aking may bahay na nasabi ko po sa kanya na ang Iglesia ni Cristo ay napakaganda ng aral. Ng aral na ito ay hindi ko pa naituro sa mga miyembro ng Mormons. Kaya kung pwede magpatuloy tayo sa pakikinig. Kaya nagpatuloy po kami sa pakikinig at naihanda na po namin ang aming sarili. Kami po ay nabautismuhan sa loob ng Iglesia ni Cristo noong April 10, 2010 na Kaming mag-asawa po ay napabilang na bilang kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ang napanood at napakinggan po natin ay ang aming isinagawang interview kay kapatid na Danilo Ilagan. Si kapatid na Danilo po, gaya ng kanyang sinabi kanina, siya ay dating masiglang kaanib noon sa Iglesia Katolika. Tinrain siya ng kanyang mga magulang noon na maging madasalin at laging nagsisimba. Subalit, dumating din ang pagkakataon na siya ay naging kaanib dyan sa samahang Mormons at naging obispo pa sa loob ng 8 taon. Nabago po ang kanyang pananaw ukol sa reliyon nang siya ay maanyayahan ng aming mga kapatid noon sa Iglesia ni Cristo para makinig at magsuri sa mga pangangaral ng Iglesia ni Cristo. Pinagbigyan niya po yung paanyaya ng aming mga kapatid. At sa kanyang pakikinig, nabanggit po ni kapatid na Danilo na namangha siya sa pagtuturo at pangangaral ng Iglesia ni Cristo sapagkat napansin niya sa pagtuturo at pangangaral ng mga ministro sa Iglesia ni Cristo, ang mga ministro lamang ang nagtatanong. Subalit, lahat ng mga kasagutan ay sa Biblia binabasa. Nakatawag din sa kanya ng pansin yung aral na itinuro sa kanya na ang pamamahala sa loob ng tunay na iglesia ang binigyan ng ating Panginoong Diyos ng karapatan para ipangaral ang mga katotohanan kung paano ang tao ay magtatamo ng kaligtasan at kapag ka ang tao ay naroroon na sa loob ng tunay na iglesia, paano naman sila maihahanda sa nalalapit na kaligtasan o sa muling pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, sa tunay na iglesia po ay mayroong pamamahala na inilagay ang ating Panginoong Diyos. At kung ano po ang layunin sa paglalagay sa kanila ng ating Panginoong Diyos, ay mababasa po natin dito po sa Kolosas sa 1:25. Pahayag po ito at pagtuturo ni Apostol Pablo, pakinggan ninyo. Na ako'y ginawang ministro nito ayon sa pamamahala na mula sa Diyos na ibinigay sa akin para sa inyo upang maipahayag ang salita ng Diyos. Sa pahayag na ito po ni Apostol Pablo ay niliwanag niya. Ang sabi niya, ako anya'y ginawang ministro nito ayon sa pamamahala na mula sa Diyos. Dapat nating mapansin, si Apostol Pablo binigyan ng karapatan ng ating Panginoong Diyos para mamahala sa tunay na iglesia.
Ano po ang layunin sa paglalagay ng isang ministro na namamahala sa loob ng tunay na iglesia? Ang sabi ni Apostol Pablo, upang maipahayag ang salita ng Diyos. Sa makatwid, sa pamamahala sa loob ng tunay na iglesia, ipinagkaloob ng ating Panginoong Diyos ang karapatan para maituro o maipahayag sa mga tao ang mga salita o ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Ang mga apostol, gaya nga po ni Apostol Pablo, tunay na sugo ng ating Panginoong Diyos, binigyan ng Diyos ng karapatan para mamahala sa tunay na iglesia. Sa ano po kayang iglesia sila naging kaanib? Pakinggan ninyo. At ganito ang mababasa natin dito po sa Efeso, sa 4:11 hanggang 13. Dito po sa saling Norley's Simplified New Testament, sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin ito basahin, pakinggan po ninyo. At hinirang niya ang ilan na maging mga apostol, ang iba na maging mga propeta, ang ilan na maging mga ebanghelista, ang iba'y mga tagapangaral o tagapagturo. Ang nagkakaisang layunin ng kanilang paggawa ay ang dalhin ang mga Kristiyano sa kasakdalan, Christian maturity. Maihanda sila sa makakristiyanong paglilingkod at sa pagpapalago sa Iglesia ni Cristo hanggang sa maabot natin ang pagkakaisa sa pananampalataya at higit na pagkakilala sa Anak ng Diyos at makarating sa kasakdalan, maturity, maging ayon sa sukat ng kalagayan ng pagiging ganap ni Kristo. Sana napansin ninyo mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay. Ang mga apostol, katulad nga po ni Apostol Pablo, sila po ay naging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ano po ang dapat nating mapansin? Nasa tunay na Iglesia ni Cristo po natin matatagpuan lamang ang mga tunay na sugo ng ating Panginoong Diyos. Naririto rin po sa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo ang pamamahala na mula sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga po sa Iglesia ni Cristo na ngayon ay naglilingkod sa inyo, ay meron din po kaming kinikilala at sinasampalatayanan na pamamahala na inilagay ng ating Panginoong Diyos. Ang tagapamahalang pangkalahatan po ng Iglesia ni Cristo sa kasalukuyan ay ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Sila po ang binigyan ng ating Panginoong Diyos ng karapatan para magturo at mangaral ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Tandaan po natin, kapag ka nagtuturo at nangangaral ang mga tunay na sugo ng ating Panginoong Diyos, tunay na kaalaman tungkol sa Diyos ang kanilang itinuturo at mga kalooban ng ating Panginoong Diyos ang kanilang ituturo sa mga tao. Hindi po sila magtuturo ng sariling aral o doktrina na sila lamang po ang nag-imbento. Hindi po. Lahat ng mga aral na kanilang ituturo ay pawang mga kalooban ng Diyos na nakasulat dito sa Biblia. Ito nga po ang napatunayan ni kapatid na Danilo, na sa Iglesia ni Cristo, ang tanging pinagbabatayan ng aming paniniwala at pananampalataya ay walang iba kundi ang banal na kasulatan. Wala pong pagbabago sa aral. Kung ano yung itinuro ng kapatid na Felix Y. Manalo, yun pa rin po ang doktrina o mga aral na itinuturo ng kapatid na Eduardo B. Manalo. Pagka ang pag-uusapan po ay katotohanan o kalooban ng ating Panginoong Diyos, kung sino ang mga taong nakatitiyak ng pagtatamo ng kaligtasan. Sino nga po ba ang pinatutunayan ng banal na kasulatan na mga taong nakatitiyak ng kaligtasan, maninirahan doon sa bayang banal pagdating ng araw ng paghukom? Pakinggan ninyo, dito po sa Efeso, sa 3 ang talata po ay 6. Dito po sa saling Last Days Bible, sa pagkakaliwat na po ito sa wikang Pilipino natin basahin, pakinggan po ninyo. Ang katotohanang nahayag ngayon ay ito. Ang mga Hentil ay maaaring maging kapwa mga tagapagmana ng Diyos, kasama ng Israel. Sila ay karapat-dapat na ipakipag-isa sa iisang katawan ang Iglesia ni Cristo. Silang lahat ay makatatanggap na ngayon ng mga pagpapalang ipinangangako ng Diyos sa dakilang balita tungkol kay Kristo. Gaya nga po ng ipinahayag ni Apostol Pablo kung ano anya yung katotohanan nahayag na yung mga taong makatatanggap ng pagpapala na ipinangako ng Diyos. Ito nga po yung kaligtasan at paninirahan doon sa bayang banal. Pagdating ng araw ng paghukom, sila anya'y mga taong nakipag-isa sa iisang katawan. At kung sino nga po yung tinutukoy dito ng mga taong nakipag-isa sa iisang katawan, eh walang iba kundi ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Sa Biblia po, mga mahal po naming mga taga-subaybay, talaga nga po bang mababasa natin letra por letra ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang makapaninirahan o makapapasok doon sa bayang banal? Pakinggan ninyo. Dito po sa Hebreo 12:22 hanggang 23, dito naman po sa saling The Remedy New Testament, sa pagkakaliwat na po ito sa wikang Pilipino natin basahin, Hebreo 12:22 hanggang 23. Subalit, nakarating na kayo sa katotohanan. Narito lamang tumutukoy ang mga simbolo sa bundok ng Sion, ang bagong Jerusalem, ang makalangit na lunsod ng Diyos na buhay. At kayo ay bahagi ng lunsod na yon. Nakisama kayo sa milyong-milyong anghel na nagdiriwang sa harapan ng Diyos, sa makalangit na santuario, ang tunay na Iglesia ni Cristo na ang mga pagkakakilanlan ay natatago sa langit. Batay po sa mga katotohanan binasa namin sa inyo dito sa Biblia, ang mga kaanib-anya sa tunay na Iglesia ni Cristo ang kasama nung milyon-milyon anyang mga anghel na nagdiriwang sa harapan ng Diyos doon sa langit. Sa makatwid, tiniyak na po ng banal na kasulatan ang mga kaanib sa tunay na Iglesia ni Cristo ang makakapiling ng ating Panginoong Diyos doon po sa langit o sa bayang banal. Kaya nga po, nung maunawaan ni kapatid na Danilo Ilagan na ang kaligtasan niya ay nandito sa loob ng Iglesia ni Cristo, eh bagamat siya po ay isang obispo pa, o mataas ang katungkulan diyan sa samahang Mormons. Subalit, tinanggap niya kung ano yung mga katotohanan nakasulat dito sa banal na kasulatan. Itinakwil niya yung nauna niyang paniniwala. Lubos niyang tinanggap at sinampalatayanan ang mga katotohanan itinuro sa kanya at naunawaan din niya kung bakit niya nalaman ng mga katotohanan ito. Sapagkat sabi nga ni kapatid na Danilo na ang pamamahala sa loob ng tunay na iglesia, ito nga pong Iglesia ni Cristo, ang binigyan ng ating Panginoong Diyos ng karapatan para makapangaral at magturo ng katotohanan. Mga katotohanan na kapag ka nalaman at naunawaan ng tao, ito ang maghahatid sa katiyakan sa pagtatamo ng kaligtasan pagdating po ng araw ng paghuhukom. At hindi lamang yon, ang sabi nga ni kapatid na Danilo, ang pamamahala din ang siyang binigyan ng karapatan ng ating Panginoong Diyos para ihanda ang mga kaanib sa tunay na Iglesia ni Cristo sa nalalapit na pagtatamo ng kaligtasan.
Paano nga po ba kung tumupad ng kanilang tungkulin ang mga namahala noon at maging ang kasalukuyang namamahala sa loob ng tunay na iglesia para maipagmalasakit ang kapakanan ng iglesia, para ang mga kaanib nito ay maihanda sa nalalapit na kaligtasan? Pakinggan ninyo. At ganito ang ating mababasa dito po sa unang Tesalonika sa 2 ang talata ay 9. Patuloy na pagtuturo ito sa atin ni Apostol Pablo. Pakinggan po ninyo. Mga kapatid, tiyak na natatandaan pa ninyo ang aming pagpapagal at pagbabata. Nagtrabaho kami araw-gabi upang hindi maging pasanin nino man, samantalang ipinangangaral namin sa inyo ang Ebanghelyo ng Diyos. Katulad ni Apostol Pablo na namahala noon sa unang iglesia, kung paano nila tinupad yung kanilang tungkulin, mangaral ng mga salita ng Diyos, at ang mga kaanib sa tunay na iglesia ay maihanda nila sa nalalapit na kaligtasan. Sabi ni Apostol Pablo, nagtrabaho kami araw at gabi. Kami po na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang saksi kung papaano po tinutupad ng aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang kanilang tungkulin. Hindi po sila tumitigil sa mga pagtuturo at pangangaral ng mga salita ng ating Panginoong Diyos sa mga kaanib para maihanda sa nalalapit na kaligtasan, hinihikayat na lubusang sumunod sa mga kalooban ng Diyos. Nagtuturo din po sila para sa kapakanan ng mga taong hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo, para maipaunawa sa maraming mga tao kung ano yung mga kalooban ng Diyos na dapat na malaman at tanggapin ng tao sa ikapagtatamo ng kaligtasan. Eh, ang buong panahon lamang po ba ang ibinibigay ng mga namahala at maging ng kasalukuyang namamahala sa tunay na iglesia kung ang pag-uusapan ay ang kanilang ginagawang pagtupad ng kanilang tungkulin? Pakinggan ninyo, at ganito ang ating mababasa. Dito po sa Filipos sa 2 ang talata 17, ganito ang ating mababasa. Oo, kahit ako'y maging hain sa paghahandog at paglilingkod ng inyong pananampalataya, ako'y nakikipagkatuwa at nakikigalak sa inyong lahat.
Ang tunay na ministro ng ating Panginoong Diyos, na binigyan niya ng karapatan para mamahala sa tunay na iglesia. Katulad nga po ni Apostol Pablo, ang sabi niya, kahit ako anya'y maging hain sa paghahandog at paglilingkod ng inyong pananampalataya, ako'y nakikipagkatuwa at nakikigalak sa inyong lahat. Maging ang buhay ng tunay na namamahala sa tunay na iglesia, handa po nilang ibigay alang-alang sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Mga mahal po naming mga taga-subaybay sa Iglesia ni Cristo na ngayon po ay naglilingkod sa inyo. Ang aming pong tagapamahalang pangkalahatan, ng kapatid na Eduardo B. Manalo, sinusuong ang mga mapapanganib na mga paglalakbay. Hindi alintana ang pagod. Mapuntahan lamang yung mga kapatid, mapangaralan, maturuan ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. At ginagamit na rin po ang lahat ng mga makabagong teknolohiya para matiyak na ang kabuuan ng iglesia sa iba't ibang panig ng mundo ay napapangasiwaan, napangangalagaang mabuti, na ihahanda sa nalalapit na kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom. Ito po ang nais din naming maranasan ninyo at maramdaman ninyo, yung pagmamahal ng ating Panginoong Diyos sa pagkasangkapan niya sa pamamahala na inilagay ng ating Panginoong Diyos sa loob ng tunay na iglesia. Ito nga po ang Iglesia ni Cristo. Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri at dumating po ang pagkakataon na kayo man po makapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. At bago po tayo magtapos, ay inaanyayahan po muna namin kayo sa isang panalangin. Panginoon na aming Diyos, nagpapasalamat kami ng napakarami sa iyo sa paglalagay mo po ng pamamahala sa loob ng iyong iglesia na tunay na nagmamahal at nagmamalasakit para sa kapakanan ng mga kaanib nito at maging sa mga taong hindi pa po kaanib nito. Patuloy mo nawang pagpalain, basbasan ang aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Pangako po namin sa iyo, Ama, sa lahat ng panahon ng aming buhay, mamamalagi kaming nakikipagkaisa, sumusunod at nagpapasakop sa aming pong tagapamahalang pangkalahatan.
Ingatan mo pa ang kanilang buhay. Pakiligtas sila sa lahat ng uri ng panganib at patuloy na buksan po sa kanila ang hiwaga ng iyong mga kalooban. Panginoong Kristo, lumalapit din po kami sa iyo. Patuloy mo kaming ipamagitan sa Ama at patuloy na pagpalain ng iyong bayan. Ama, sa muli naming paglapit sa iyo, buo na po ang aming pag-asa. Pinakikinggan mo ang aming mga panalangin. Ang lahat ng ito, magalang na po naming ipinakikiusap sa tanging pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Hangad din namin na kayo ay maliwanagan at magtamo ng kaligtasan. Hanggang sa muli, ito ang palatuntunang Sa Liwanag ng Katotohanan.